Hey everyone! Matagal tayo hindi nakapag-vlog. Ayan, iba-vlog ko muna habang hindi pa naulan. Ayan. Ay, umulan na nga. Ayan. May bagyo ngayon sa Australia. Kung mapapansin nyo, grabe yung hangin, oh. Oh, oh. Maulan na, no? May bagyo dito. <laughs> Bagyo ang tawag ko pag ganyan. Ito na yung naiwan sa mga plants ko. Ayan. Ayan, umuulan na. Ayan. So, ayan pa, oh. Ito, i-dispose kong mga to. Sana may kumuha nito. Kahit bigyan lang ako ng twenty dollars. <laughs> Ibenta pa talaga, no? Ayan na lang, konti na lang yung mga tanim ko. Yan, konting-konti na lang. Yan, konting-konti. May mga dumaraan pa. Yan, may bagyo. Yan, lakas-lakas ng hangin. Ayan, may bagyo. Oh, mahangin. Tapos, maambon-ambon. Umulan-ulan. Buti tulog yung maliit ko. Oh. Ang daming kalat, no? Hindi ko yan malinis-linis kasi sumusunod yung mga anak ko. Lilinisin ko na sana yan. Ibenta ko yung mga pots. Tas wala na, para yun na lang ang matira. Yun, yung nakahilira doon. Yun, hilira papunta doon. Yan. Ayan, malakas na ang ulan. Hindi na tayo makapag-vlog. Malakas na ang ulan. Oh. Tapos ito, meron pa ako dito. Oh. Ayan siya. Makalat, no? Tapos ayun, mga malalaking pots. Laruan to ng anak ko. Tapos itong host ay, anuhin natin to. Grabe ang hangin, oh, oh, oh. Oh, diba? Mahangin ngayon. Yan. Hmm. Sobrang hangin. Ito ay sa labas. Yan. Mahangin. May bagyo, may bagyo dito sa Australia. Yan, pwede na akong lumabas kasi. At ito naman ay nahulog. Napapansin nyo ito? Nahulog to, pero buhay pa rin siya, oh. Oh, buhay pa rin siya. <laughs> Buti hindi siya na ano, hindi siya na si Robin Necklace. Ito, doon to nakalagay, oh. Yan, oh. Nahulog siya kasi sobrang hangin. Mahangin siya. Yun yung mga i-dispose ko, oh. Dami-dami pa. Hindi ko yan maasi-asikaso kasi nga sumusunod yung mga anak ko dito. <laughs> Ito mga patay na yan, tinusok ko na lang, nabuhay pa. Hmm. Mapapansin nyo, ito, ito at saka, ito siya, ito siya at saka ito ay iisa. Ang isa pula kasi nainitan. Kasi doon siya sa arawan ko nilagay, sa may araw. Ito naman ay wala siyang pula kasi nga doon sa malilim lang nilagay. Ayan na, pasok na tayo.
<laughs> Hindi na tayo makapag-vlog. Mm. Tapos doon naman tayo sa kabila. So, ayan. Andito na ako sa likod ng bahay. Oh, yan. Yung puno, ay yung hindi yung parang grapes siya, pero hindi yan siya grapes. Tingnan nyo, oh. Ang pangit, no? Babagsak siya dito, oh. Nung, nung winter, wala yan siya. Para yan siyang patay. Ayan. Para yan siyang patay. Ganito lang yung ano niya, oh. Kasi umulan, din ako makabidyo doon sa lab. Ayan siya, oh. Ito lang siya. Tapos ngayon, tingnan nyo, oh. Kasi mag, magsa-summer na, ngayong December, nabubuhay na siya. Oh, akyat pa siya dyan dun sa bubong. Yun. Pabagsak yan, napunta dyan. Hmm. Labas ka na. Can you open, please? Open. Hmm. Ayan. Tingnan nyo, no? Akyat talaga yan siya. Ayan, oh, para siyang patay, oh. Diba? Para siyang patay noon, nung ano, paglipat namin dito. Wala yan. Tapos ngayon, ayan na. Ang dami-dami na niya. Dami-daming dahon. Ayan. Uh, umulan. May bagyo. Ayan, oh, umulan. <laughs> Lakas ng hangin. Ito, tingnan nyo, oh. Tingnan mo. Hmm. Ayan. Inaano ng mga anak ko, hinihila-hila nila. Ayan. Para siyang ano, ito, ito yun siya, oh. Ganito siya, oh. Para siyang patay. Oh. Pero, ayan, nagkakaroon na siya ng, nabubuhay na siya. Ganito pala yan. Tapos, para yang siyang may flowers. Nakita, nagtaan ko na yan ng flowers, isang flowers. Purple ang flowers niya.
Mommy, Mommy, Daddy broken a bone.
Ay, purple ba yun? Ah, broken the bone. Oh, ayan, umuulan na. Ayan, oh, siya, oh. Ang pangit, oh. Parang kalibunan, oh. Kalibunan. <laughs> Pabagsak siya dyan. Ay. Ito, oh. Oh, ito na.
He's broken bone.
Ayan, broken bone siya. Pabagsak yan dyan. Hmm. Kunin natin yung nak, yung laruan na kay kalawangin to nak. Kay Samantha to eh. Iniiwan na ng mga anak ko dito sa ano. Ang daming kalat, no? Hmm. Yan, kahit anong walis-walis ko dyan.
What's wrong?
Nothing. Hmm.
Why is your camera on?
Ah, check video. Tapos yan na.
Oh, it's all falling down.
Huh? Yeah. Ang pangit niya kasi, magbabagsak siya, oh.
May water in it.
Pangit siya, magbabagsak siya.
Not a water.
Hmm.
Getting, getting,